Tia Andrea? Tia Andrea? Tia Andrea? Tia Andrea? Tia Andrea? Tia Andrea? Bingi na yata itong matandang to. Di makarinig.
Ang hudas na ito, may mukha ka pang pumarito pagkatapos mo kong i-firing squad sa gate ng bahay mo.
Hmm? Sino ka ba?
Tinawag mo ko, di ba? Ako ang iyong Tia Andrea.
Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo. Bakit sa kabilang kanto't matauhan yung utak mo?
Ang Herodes na to, yumaman ka lang, akala mo kaya mo nang tapakan lahat ng tao. Pati ang anak ko si Pinky, tinakwil ako dahil sa kapalaluan mo.
Ikaw ba talaga ang tiyahin ko?
Ako at wala nang iba. Ako ang pinakasalan ng tatay mong kutsero na in-experiment mo ang pagmumukha, kaya naging pagmumukha.
Kung ikaw ang Tia Andrea ko, eh bakit ka lumiit?
Ewan ko ba sa lokal-lokal Silveria na yun? Siya nagsabi sa akin, paparito ka at aampunin mo raw ako. Totoo ba yun?
Eh, yun ang utos sa akin eh.
Ang cute-cute ng bata. Kanino siyang anak, kuya?
Pinky, magmano ka't yumakap sa kanya.
Kanino ako magmamano, kuya?
Eh, kanino pa? Eh, di sa maligno. Este, sa batang ito.
Ba't ako magmamano sa bata-batuta na yan? Eh, mas matanda ako sa kanya.
Maya ka! Hindi ako bata-batuta. Ako ang nanay mo. Wala ka bang nararamdaman lukso ng dugo?
Nanay?
Maniwala ka, Pinky. Siya ang nanay mo. Ginawa siyang bata ni Silveria para alagaan ko. Binalik ni Silveria ang sumpa sa akin.
Sino Silveria?
Hoy, Pinky! Magmamano ka ba o hindi? Malapit na kitang batukan.
Sige na, Pinky. Magmano ka na.
Mano po?
Ang anak ko kasing ganda ko. Kay tagal kong hinintay ng sandaling ito. Mayakap ko at mahagkan. Damo ka, Peter! Ang ganda ng bahay mo! At last, mapipil ko na rin na maging rich!
Narinig mo? Hindi naman ako bingi, no?
Boss, sino yan? Anak niyo sa labas?
Ha? Nanay ni Pinky. Stepmother ko.
Nanay ni Pinky yan? Pambihira naman, boss. Nagpapatawa ka yata. Hindi ka naman kalbo. Eh, hindi pa yata dinadatnan yan eh.
Basta, sapatusin ko, bunganga mo dyan, nakita mo.
O ano?
Ay! Peter! Nasaan super?
Ay! <laughs> Tia Andrea, saan ka pupunta?
Sa disco. Disco-disco na yata mapa ako. Gusto ko na magsayaw.
Naku naman, Tia Andrea, tignan niyo naman itsura niyo. Eh, daig niyo pa ang babaeng nawawala sa sarili eh. At saka baka hindi kayo tanggapin sa disco dahil baka pagkamala kayong manika na mangkukulam at ibalibag kayo sa basurahan.
Susumbong ko sila sa basurero.
<laughs>
Saan ho kayo pupunta?
Ako, hinihintay na ako ng aking korum.
Ho?
Hihingi mo ako ng pera kay Peter. Dali!
Pera kay Peter. Oho, dali. Pera daw kay Peter.
Oo. Checkpoint.
Walang problema. Kakampi. Pulis.
Kung totoong pulis.
Paano niyo naman nasabing fake yung mga yan?
Pag hindi tayo binaril, kakampi. Pag binaril tayo, kaaway.
Bakit naman tayo makikipagsapalaran dyan? Bakit hindi na lang tayo humanap ng iba pang daan?
Ah, wala nang ibang daan. Ito lang ang daan. Wala na. Wala na.
Load.
Yes, sir!
Eh, paano puputok ang magasin?
Ah! <laughs> Kaya pala hanggang. <laughs>
<sighs>
Yan. Yan.
Yuko, Danny. Yuko.
Sila na yan.
Ah! <laughs> Sabi sa inyo, sir, eh. Hindi tayo makikita rito, eh. <laughs> Ah!
Hindi ikaw may sabi niyan, si Danny. Huwag mong angkinin ang hindi iyo.
Yes, sir.
Hmm?
Okay.
Maiwan na kayo dito. Ako na lang aakyat sa barko.
Ah, mas mabuti pa siguro kung sasama ko kay sir. Eh, tigil ako.
Tumigil ka. Samahan mo na lang si Danny dito.
Yes, sir. Okay.
Eh bakit naman kailangan iwanan mo pa kami dito? Sasama na lang kami.
Mas delikado kung kasama ko kayo.
Bakit naman magiging delikado, sir? Kakampi mo kami. Hindi naman kami kalaban, sir. Biro lang, sir. <laughs>
Ano ta naman ang mangyari?
Yes, sir.
May mga bakal pa dyan sa compartment.
Ah, anong bakal?
Mamaya, mamaya, papaliwanag ko sa'yo. Akong bahala. Okay?
Sabi mo ah. Ano nga pala yung bakal?
Lika, lika, lika. Papaliwanag ko. Alam mo yung bakal, matigas yan.
Pwede ba? Umupo ka na lang dyan. Kung saan nakikita kita, okay?
Juan! Kaya pala, tawag ako ng tawag sa inyo, hindi kita mahagilap.
Ah, aray!
Mabuti na lamang at sinabi sa akin ng daddy mo, nandito ka lang pala. Sino siya?
Si Angelique?
Hi, Brenda.
Aba, ba't niya ako kilala, ha?
Ah,
Siguro kung ano-anong sinasabi mo sa kanya tungkol sa akin, ano?
eh,
Hindi, hindi. Ako yung ano, kausap mo. Yung answering machine.
<laughs> Ganun. Hindi ba sinabi ko na sa'yo, Juan, ha? Wag na wag mo akong lolokohin! Hindi ako makakapayag na kung sino-sinong babae lang ipapalit mo sa akin.
Ah, Brenda, siguro nagkakamali ka lang.
Bakit? Kaya mo ba ako?
Eh, hindi naman ako nakikipag-away eh.
Malaki siya. Hindi bale. Maglalaban pa rin tayo. Babae sa babae. Bottoms up.
Bottoms up.
1,000, 2,000, 3,000, 5,000, 2,000, 5,000, 6,000. Okay, sige, sige. Alright.
1,000, 2,000, 1,000, 2,000, 3,000.
Okay, okay, ha?
Babae, talo ka. Kaya akin na ang rights kay Juan. Yan ang pustahan natin. Marie, Nonoy, Boy, let's go.
Lakas uminom.
1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000.
Okay, champion na!
Panalo, panalo! Galing, panalo!